Alam mo ba? Sa panahon ng amihan, nauuso muli ang mga respiratory illnesses. Dito, madalas tumaas ang mga kaso ng trangkaso, ubot sipon at pulmonya. Marami rin ang nagkakaroon ng asthma attacks dahil sa malamig na panahon. Dagdag pa rito ang paglaganap ng leptospirosis at dengue na bunga ng mga pagbaha na madalas nangyayari sa panahon ng taglamig. Tunay ngang nakakabahala ang mga sakit na ito. Kaya naman, mahalaga na magkaroon tayo ng health emergency preparedness. Alam nyo ba na mayroon tayong National Health Emergency Preparedness Day dito sa Pilipinas? Ang National Health Emergency Preparedness Day ay sinimulan noong December six, nineteen ninety-five. Ito ay ayon sa Presidential Proclamation Number seven zero five na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Sinimulan ito bilang tugon sa mga seryosong health emergency tulad ng bird flu outbreak, mga epidemya at natural na kalamidad tulad ng bagyo at lindol. Layon nitong bigyang kaalaman ng mga Pilipino tungkol sa tamang paghahanda at pagtugon sa ganitong mga sitwasyon. Sa ating bansa, maraming hakbang ang ginagawa ng Department of Health at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Halimbawa, nagpapatupad ang D O H ng mga vaccination programs para sa flu at pneumonia. Nagsasagawa rin sila ng information campaigns tungkol sa kahalagahan ng health emergency preparedness, malinis na kapaligiran at wastong pagkain. Kaya naman, ang pagdiriwang na ito ay isang paraan para gisingin ang kamalayan ng mga tao sa kahalagahan ng paghahanda. Dahil hindi lamang gobyerno ang may responsibilidad sa emergency preparedness, nasa kamay rin natin ang solusyon. Ngayon, alam mo na!